As a content creator, a vlogger, and a banker. And for us, marketing is life. At syempre, kain is life. Kaya, tara! G tayo dito sa Batchoyan sa Kanyugan.
Ito pala guys ay located sa Oloc, Lawaan, Antique.
At sadyang maganda rin guys ang ambience dito dahil ito ay malapit lang sa tabing dagat mismo. Bale, tanghaling tapat na nga ito guys, kaya tagingting talaga yung init. Buti na lang pagdating namin dito ay mahangin. At pagdating nga namin dito guys ay nag-order lang kami at agad naman itong na-serve. Bale, yung in-order nga namin guys, isang platter na rice, isang order na fried chicken. Bali, anim na piraso nga guys ang pritong manok kaya tigdadalawa kami. At ito pa pala guys ang aming in-order, yung sinabawang isdang tuna. Grabe guys, sobrang sarap din ng kanilang food. Kaya guys, kung gusto mo rin, bisitahin mo naman ang Batchoyan sa Kanyugan dito sa Lawaan, Antique.